6 to 7 years old, nandun na sa Soldiers of God. Nasa barracks, 6 to 7 years old. Oh, wow.
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
Nang-aabuso din siya ng mga menor de edad.
Pinapakulong sa kwarto, pinapatali.
Ng lima, sino ang pinaka makapangyarihan? Sino ang pinakamataas?
Si Karen Saliko.
Namatay na ang aking lola. Makaya kaya namin patayin o lasunin yung ina namin at saka lola namin?
Attorney De La Peña, kaya maiksi ang buhok nyo dahil miyembro kayo ng Bayanihan, pero sabi nyo, dati nyo ng hairstyle yon. But I was able to research a photo of you with very long hair. So, this was before you became a member of Bayanihan?
Yes, can I answer now, Your Honor? Before po, Your Honor, kung season po is may, if i-check niyo po yung lola ko at yung mama ko, we vary po, depende po sa season, may mahaba, may mataas. Tapos, kung mainit po yung panahon, so we cut our hair short. So basically po, before po everyone did the short hair of the hair, meron na po akong pictures before na maiksi, meron din pong mahaba. So it's not basically because of an insinuation or a direction from anybody po. On my part, that's for me all only, Your Honor.
Okay po, Attorney. Pero mahaba rin kasi buhok ko eh. So alam ko na pag nagpapahaba tayo ng buhok, matagal po yon. Hindi yan sa loob ng isang taon lang. At pag nagpapagupit tayo, kasi dati maiksing-maiksi din buhok ko, mabilis magpagupit pero matagal magpahaba ng buhok. So around, I'm just curious kasi we had a photo earlier na yung mga babae sa Kapihan na miyembro ng Bayanihan ay pawang maiiksi ang buhok. So this really looks to me like a photo before you became a member of Bayanihan or before you resided in Kapihan.
Yes, Your Honor. Mga 2015 or 2016 po yan, Your Honor.
Okay, salamat kaayo, Mr. Chair. And then my second follow-up question po. Yes, Mr.
Senator Risa, about the hair, ha?
Chair.
Let this be clear to everyone that kami, wala kami pakialam kung anong buhok gagawin mo. Kahit magpakalbo ka, wala kami pakialam, magpasuklay mo yan o hindi, wala kami pakialam because that's your constitutional right. Kung anong gusto mong buhok. Ang sa amin lang dito, sinaside lang yan ni Senator Risa dahil nga ayaw natin na yung sabihin ninyo na you're offended by this committee terming your group as a cult. Diba?
Kami rin ayaw namin makakasama ng loob sa tao. Pero by the way as it is right now, by definition ng kulto, ay talagang ako, forgive me if I offend you, pero pasok talaga sa definition kung sabihin mo yung kulto, yung blind obedience, yung reverence, yung lahat-lahat ng definition nandoon sa kulto. Pasensya ka na, you're a lawyer. Wag na nating i-consider ito pagka-lawyer mo, pagka-chairman ko. Hinato lang. Ako, binabasa ko lang, nakita ko talaga, pasok sa definition ng kulto. Pero, gano'n pa man, regardless, huwag na natin isipin, ang atin lang talaga, ang amin dito, siguruhin na walang na-violate na constitutional right, lalong-lalo na yung mga bata. Yan ang habol namin dito. Ha? Forgive us if we offended you, yung pagsabi namin kulto. Pero base sa aming pananaw, siguro respetuhin mo rin siguro yung aming pananaw na nakita namin sa by definition na talagang we can say na kulto yung grupo. Pasensya na, forgive us. Go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, Attorney, yung pangalawang follow-up question ko, actually may kinalaman dun sa yung kalikasan or nature ng bayanihan. Kasi actually surprised nga ako nung sinabi nyo, the organization started bandang 1980 because yung prior research namin showed na ang bayanihan, ang Socorro Bayanihan Services started as a genuine people's organization. Akala po namin even way back in the 1940s. At noon ay nagsusulong ng totoong bayanihan. Pero nung pumasok sa eksena, bandang 2017, ang persona ni Jey Rence, si Senyor Agila, ay dun nagsimula. Ayon sa research namin, dun nagsimula yung pagbabago ng nature ng organisasyon. Dahil hindi na siya naging pangbayanihan talaga tulad ng itinatag ng lola ninyo, pero nakasentro na sa persona niya. Kaya't nagkaroon ng mga katangian ng kulto. At lalo na pagkatapos ng lindol ng 2019, lalo na nung pumasok yung pandemya hanggang ngayon, kaya pumasok itong mga pang-aabuso na natago ng ilang mga taon, pang-aabuso sa mga bata. So, iyon yung aming nasaliksik, no? At yun yung aming initial conclusion na nagbago talaga yung nature ng organization nung pumasok yung persona ni Mr. Quilario at pati ni Mr. Galanida.
Balik po tayo sana sa timeline. You mentioned that it's 2017. But Your Honor, during that time, it was my grandmother, Rosalina Lasala Taruc, who was still the president po, Your Honor. So, Alam, like what Mr. Edelito Sangco described there, she's a virtuous woman po, Your Honor. She was the president 2017, 2018, 2019, until she died on June 27, 2021. Senior Agila was not in the picture. He is a mere youth president po, Your Honor. So wala po siyang power during that time. Naupo po siya bilang presidente only on 2021. So, Your Honor, mahirap po sa amin na yung lola ko po, she is very selfless. She even, tawag dito, ibibigay niya lahat kahit yung personal namin na mga resources for helping the people. Yun po yung totoo. Alam po yan ng mga dating nakatira sa Kapihan.
Attorney, if I may, actually, wala naman sa hot seat yung lola nyo eh. Yung ibang mga tao nga concerned tungkol sa lola nyo, concerned pa tungkol sa nanay ninyo. Pero can you shed light on, ito yung sinabi, yung kwento nyo, ito yung inyong perspective tungkol sa 2017. What about po nung 2019, nung naglindol sa Socorro na umakyat ang higit 3,000 tao, kabilang ang higit 1,000 mga bata? Sa pananaw nyo, ano yung nangyari nung taong yon na 2019?
Mr. Chair, yung kuya ko po talaga yung right person to answer that question.
Okay.
Can he speak, please?
Yeah, you have the floor.
Yes, sir.
Mr. First name?
Raldin.
Raldin
Raldin Tarok Florano.
Geraldine Tarok Florano. Go ahead.
So itong sasabihin ko sa inyo, sir, kahit, kuya mo ko yung tudlo. Kuya ko yung tudlo. Kahit lagyan nyo pa ako ngayon ng lie detector test, payag ako. Baka sabihin nyo, naabay nagkuha na, nagawong na ba? Unang-una, nung sinabi ninyo, Senador Risa, na 2017, kalukuhan yun. Kasi bakit? Noong 2017 na sa 2019 until 2021, buhay pa yung aking lola.
Mr. Chair, bago tuloy, sir, huwag po natin gagamitin yung salitang kalokohan. Kasi kami po na nagpa-file ng mga resolusyon, nagkukondukta ng investigasyon, wala pong kalokohan kaming hanggat kaya namin pinalalampas.
Okay. Na sorry ma'am, sorry ma'am. Okay. Okay.
So ito po ay mga itinatanong namin sa inyo na sa pagkaalam namin ay facts, at kapag magbibigay kayo ng ibang facts, makikinig po kami at titimbangin namin.
Okay, okay.
So yung salitang kalokohan po hindi po nagbe-belong sa ganitong pagdinig, I believe, Mr.
Sorry po, ma'am.
Chair. Salamat kaayo.
So, strike out from the records yung sinabing kalokohan.
Oh, sorry po.
You just present the facts.
Okay.
If you know that mali yung facts namin, you correct us.
Ito yung totoo, sir.
Sige, sige, go ahead.
2017, Dito pa mi nagpuyo sa lungsod. So wala pa mi sa bukid, sir. So doon pa kami sa Municipality of Socorro, not in the barangay Siring. Ngayon, noong lumindol, ganito yun yung nangyari. 2019, February 8, 2019 yung lindol. So, noong time na yon, sa panang panihapon eh, dinner, yung nag-dinner kami ng pamilya ko, isa-isa kami tinatawag ng aking lola. So sabi ng aking lola, naman tay juta sa Sungkoy, basin daw mag-tsunami. So isafety namin yung sa mga sarili namin, lalo na yung mga anak namin. So sabi ko sa aking lola, kung muldagan ta sa Barangay Sungkoy diya sa gitawag namo og kanang guest house sa Sungkoy.
Itagalog mo para.
Oh. Kung tayo ay pupunta ng Barangay Sungkoy, may yung kasi ng junction, sir, sa river at saka yung dagat. So, kung posibleng may mag-tsunami, sigurado walang mabubuhay sa amin kahit isa. Kasi nga, pag high tide nga, sir, yung tulay nga, sir, nandito na yung level ng dagat eh. So ito yung nangyari. So sabi ko sa kanya, tinanong kami ng isa't isa ng lola, gusto ko doon tayo sa kapihan. On record yan, sir, ha? On record, sir. Pero hindi yan napalabas, sir, sa media. Alam niyo ba kung bakit? Si Mon Gualvez, I don't know if TV5 ba siya, siya lang yung mismo yung nag-interview sa akin. During the CHR, yung human rights, nung pumunta doon sa kapihan, tatlo yung nilapitan ko pero hindi ako in-interview. Sila Nico Bawa, hindi nila ako in-interview. Sila Chino Gaston, hindi nila ako in-interview. Para naman, malaman na yung katotohanan. Kasi yung sabi daw ni Senator Risa, based on the facts, 2017, walang nangyari ganun, ma'am. Actually, yung 2019, yung pagtakbo namin sa bukid, ma'am, ako yung nag-suggest. Now,
Mr. Chair.
okay.
Mr. Chair, kasi nababanggit madalas ni Sir at ni Attorney din yung kanilang lola. So pagkatapos po ni Sir, gusto ko rin po sanang maitanong si Jeng Plaza na kusinero ni Senyor Agila dahil napaka-importante po talaga yung persona ng lola nila at wala pong nag-aakusa sa kanila ng kahit ano. Si Jeng Plaza ay pwede po, Mr. Chair, mag-testify na na-overhear niya si Jey Rence Quilario at si Mamerto Galanida na nag-uusap tungkol sa pag-overthrow kay Ma'am Rosalinda.
Ma'am,
Kasi napag-uusapan at napagtatalunan yung timeline, ano ng sino ang presidente noon, and in effect, sino ang may control sa organisasyon at sa nature ng organization. So importante po itong Maitatanong po natin, Mr. Chair, kay Jeng Plaza. Salamat kaayo.
Sir, pwede patapusin.
Where's J?
Andito na po si Jeng Plaza, Mr.
Umupo ka dyan at we
Chair.
Sir, pwede.
will be the next. Umupo ka. Please continue.
Oh.
Yeah, continue.
Ngayon, yung 2019 December, Christmas party yata namin yun. Kasi nung time na yun, na 2019, nung doon na kami sa bukid, itong si Jey Rence Quilario, actually, ito si Jey Rence Quilario, sir, estudyante ko noon sa high school. So, hindi ako, teacher ako, sir, sa Socorro National High School.
Teacher ka? Socorro National High School.
O, teacher ako, sir.
Estudyante mo si Jey Rence.
O, isa rin sa mga estudyante ko, sir.
Okay.
Kaya hindi ako maniniwala na ito yung Mesiya. Before December, parang minimentor na aking lola si Jey Rence Quilario kung paano dalhanin yung tao, paano makisama ng tao, yung mga plano mismo. Pero plano sa kaayuhan, sa mga plano kayo ni, sa kabutihan na, sir. Ito yung nangyari. Noong 2019, sabi ng aking lola, kasi wala ako doon mismo, kasi umuwi kami ng aking ama doon sa bahay namin, sir. So sinabi ng aking lola na gusto daw niyang papalit sa kanya ay si Jey Rence Quilario.
Mr. Chair, sir, if I may, sir, kung wala kayo noon, paano nyo alam na yan ang sinabi ni Lola nyo?
Sinabi kasi sa akin aking lola, okay.
Or, sandali, sir, di pa ako tapos magtanong.
Hintayin mo lang, hintayin mo lang.
Or paano nyo po alam na yan ang gusto ni Lola ninyo?
Dineclare yan ni Lola, sir, doon sa ano namin, sa Christmas party. Tapos sinabi rin sa akin personally sa bahay pag-uwi.
Pero sir, excuse me po. So pagkatapos po nung una sinabi ni Lola nyo sa Christmas party, sinabi nila sa inyo personally.
Personally, sinabi sa akin.
Okay, yun yung tinatanong ko kung paano nyo alam.
Oo, sinabi sa akin. Pero ngayon, ang nangyari, wala daw ata General Bato, o Senador Bato, ni Jey Rence Quilario. Hindi agad niya tinanggap yung hamon na siya yung papalit na presidente kasi sa sobrang bata at saka mahirap din magdala ng tao. Ni ngayon, anong nangyari? Nung namatay na,
Sir, Mr. Chair, so sir, taong 2019 po yun.
2019 pa ngayon,
Take note, Mr. Chair, nung 2019, 19 years old lang si Senyor Agila.
kaya nga, kasi bata pa siya. Tapos mahirap magdala ng tao. Ngayon, ano nangyari? Noong 2021, nung pagkamatay mismo ng aking lola, kinausap ko si Senior Agila. Eh ngayon, Senior Jey Rence.
Mr. Chair, sir, so tawag niyo rin kay Jey Rence Quilario ay Senyor Agila.
Jey Rence yung sa akin, sir.
Hindi sir, kanina kinikwento niyo, Senyor Agila ang tawag niyo sa kanya eh.
Tinawag ko siya ng senior kasi yun yung skill niya ngayon. Pero ang tinatawag ko niya sa akin, Ma'am Jey Rence.
Well, sir, Mr. Chair, let the record show, ang tawag po ni Mr. Florano kay Jey Rence Aguila ay Senyor Agila. Na yun yung pagkakilala ng mga tao sa kapihan, sa bayanihan na Haring Agila, na reincarnation ng Diyos at reincarnation ng Santo Niño.
Yun yung pagkakilala nila, ma'am.
For the record, Mr.
Hindi ako maniwala, ma'am, na sa yung reincarnation, ma'am.
Chair.
Okay, sige, patuloy mo.
Tinawag ko siya, ma'am, na Senior Agila kasi iyan yung alam niyo, pero yung sa akin, Jey Rence lang. Sa akin, Jey Rence lang. Kung halimbawa sila tatawag ng Senior Agila, nasa sa kanila niyan. Namatay na ng aking lola. Di ba ikaw yung gusto na papalit sa pwesto niya as president? Mahirap din kung ako kasi wala namang authority nga galing sa aking lola. So, during the time, may election kasi, sir, natalo yung ina ko, sir, sa 2019 election. 2019 ba yun eh? Oo, ngayon. Nung nangyari na yun, sir, na namatay na aking lola, sir, sabi ko sa kanya, kung saan naman eh, kung sa Bisaya pa, kung saan naman eh, nga wa na may mo presidente, kung ikaw man ang choice sa akong lola. So, imo nang barugan. Imo nang barugan. So, doon na time na yun, sir, dito sa Hingbarog, sir, sa pagkamatay after pagkamatay ng aking lola. Oh, nang karon si Mamerto Galanida, sir, before si Mamerto naging vice president, yung gusto ng aking lola, sir, na yung papalit ng vice president ay yung aking ina, yung si Mayor Delia Florano. Pero pag sinabi ni Lola na siya daw yung papalit ng out, no, siya yung magiging vice president, sabi ng aking nanay, ma, gusto na ako mga ang mag-vice president, ma, si Mamerto Galanida. Kaya yung sinabi, sir, nga mayroong, sabi daw nila, may foul play, mayroong daw lason para mapunta daw yung kay Mamerto at saka yung si Jey Rence, yung presidency at saka vice president. Hindi yan totoo, sir. In my personal views.
Mr. Chair, in-note lang natin na si Mr.
Ay, ito isa.
Florano ang unang nagbanggit ng mga salitang lason at foul play dito. Just for the record, Mr. Chair.
Oo. Kasi yun yung sabi ng sa kabila, sir. Yun yung sabi. Sabi ng mga affidavit. Kasi daw, may lason daw namin.
May affidavit? May affidavit ba na nagsabi na nilason ninyo?
So, yung mga interview, sir, meron.
Na interview? Narinig mo?
Narinig ko, sir.
Okay, sige.
Kaya nga, mahirap sa amin na aking kapatid, makaya-kaya namin patayin o lasunin yung ina namin at sa kalula namin. Sino namang hipokritong tao na makakagawa yun?
Mr. Chair, kayo ang inakusahan niyan?
Kami.
Para daw yung presidency at saka yung vice presidency ay mapunta sa kanilang dalawa. Yun yun.
Sandali lang, sandali lang.
Mr. Chair, siguro mas lilinaw pa pag mamaya't natanong natin si Jeng Plaza.
Eh, stop ka muna.
Jeng. So Jeng, may impormasyon ako na pwede kang mag-testify na narinig mo sina Jey Rence Quilario at Mamerto Galanida na nag-uusap tungkol sa pag-overthrow kay Ma'am, o pagpalit, sa pilitang pagpalit kay Ma'am Rosalinda bilang presidente ng Socorro Bayanihan Services. Pwede mo bang ikwento sa amin iyon?
Nung time na narinig ko silang nag-uusap, sila Karen Sanico, Jey Rence Quilario, sila ang una nagbanggit na kailangan nilang makuha ang pagdala sa grupo para hindi sila mahirapan lumabas sa kapihan at magawa nila gusto nila dahil maglisod mo ko sila kuha sa pagduma kay si Mama Nina man ang gisunod sa kadaghanan, dili pa man si Jey Rence Quilario.
Mahirapan kasi silang kumuha ng leadership dahil ang kinikilala pang leader talaga ay si
Mama Nina, si Rosalina Tarok.
Mama Nina. Ang tawag nila, Your Honors, Mama Nina, at hindi sila Jey Rence Quilario.
Yung time na yon, yung 2019, kasagsagan sa pagtakbo namin sa kapihan, doon nagsimula dahil may sasakyan sila Montero na binigay ni Karen Sanico, binigay ni Mama Nina. Nagalit si Mr. Karen Sanico dahil pinapasakay daw yung mga pinaksiw, ginamos. Yun ang una kong narinig na nagalit siya kasi amoy ginamos daw at pinaksiw yung loob ng sasakyan. Sabi ni Mr.
Iyan ay mga pagkain na ikaw ba ang nagluto?
Oo, hindi, sa mga tao na gustong umakyat sa bundok na sumabay sa amin na sumama na tumakbo doon. Nagalit siya kasi amoy paksiw daw, apoy isda at saka ginamos. Sabi niya na dapat kunin ang sasakyan dahil wala silang kumbaga ambag sa sasakyan na ginagamit nila. Kaya pinakuha ang sabi, ipapakasa lang daw. Binawian ang sasakyan si Miss Rosalina Tarok.
Eh.
May isang pang sasakyan sa Bayanihan. Pagdating doon sa 2018 yata kasagsagan ng training, sabi pagsimula ng training, sabi nila ni trainee, nagsisimula ng training, sabi
Pagsimula yun ng training? Ano yun? Training para saan?
one, Soldier of God.
Soldier of God.
Bilang patunay, may sandugo po kami lahat ito.
Okay, may tattoo kayo. Yan ay tattoo ng pagiging Soldier of God. Okay, so anong nangyari po nung 2018?
2019 po, ma'am. Ano, 2020, pagsimula po ng training namin. 2019.
Soldier of God, sino dun yung God?
Si Jey rence Quilario.
So, Soldier of God, kasi siya si God. So, Soldier of Jey rence Quilario. Okay.
Doon na sinabi nila na dapat makuha nilang tiwala sa tao dahil hindi sila makagalaw kapag nandun kay Rosalina Tarok ang pagdala sa pundok. So gumawa sila ng private army para mas madali nilang makuha ang pagtiwala sa pundok sa iba rin pagkuha sa grupo, ilang gikuha ang simpatiya na maghimo og mga private soldier kay magpromote man og sundalo, kanang leader na magduma, mag-train, opisyal para makuha pagduma sa pundok kay mabisaan man ang grupo sa arima sa soldier man mag-focus mao ilang kuhaon na mag-training sila sundalo kay para kuno pagdepensa og nay mosulong ng mga sundalo pud sa gobyerno.
So, bali ang strategy nila, Your Honors, is kunin yung simpatiya from the SBSI patungo sa yung binuong Soldiers of God by keeping them busy sa training nila sa Soldiers of God.
Mabitaw sa pinakaubos na level di butang aga mong mga leader sa pundok uban kay dili man sila maka-hold og unsa ilang buhaton.
So, sa pinakababa inilagay yung mga leaders dati, Jen, no?
Nila. Oo.
Para hindi maka-impluwensya sa gusto nilang mangyari.
So, bukod sa yung kagustuhan nga nila na i-overthrow or palitan ng liderato ni Ma'am Rosalinda, may iba pa na dati nasa liderato tas ibinaba nila ng posisyon?
Oo, dahil sabi nila, ingon sila na dili kuno maazo ang pagduma ni Rosalina Tarok kay dili kuno kay ba muhawid og kwarta. Ingon sila ana.
Sabi nila, hindi daw maganda yung pamamahala ni Rosalina Tarok dahil hindi siya magaling magdala ng pera, mag-manage ng pera.
So, ito na ba yung kompletong narinig mong pinag-uusapan nila tungkol sa pagpalit kay Ma'am Rosalinda bilang leader ng Socorro Bayanihan Services?
O diha ma'am nakit nabati na na to tong time na lagi na ila nang i kuha na magsugod nag-training kay para mas madali ang ilang paglihok na dili sila masagda sa kadaghanan kay ila pong di paningkamutan na ma-turn over ang pagduma ni Mama Nina ni Senior Agila.
So nagmadali na sila na i-start na yung training para makakagalaw na sila, Your Honors.
And Jeng, iisang bahay lang kayo ni Jey Rence dati, di po ba?
Yes, ma'am.
Okay. So, sa iyong pagkakaalam, bukod dito sa pag-uusap nila ni Mr. Galanida, ni Ma'am Karen, ni Ma'am Rosalie tungkol sa pagpalit sa liderato ni Ma'am Rosalinda, sa iyong pagkakaalam, nangaabuso ba ng menor de edad si Jey Rence Quilario?
Opo, ma'am.
Siya ba ay kasal o may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Okay. So, pero bukod sa yung kinakasama niya paggabi, nangaabuso din siya ng mga menor de edad.
Ano, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pa mapayag sa kanyang pinapatalik, pinapapunta sa paksol, restricted, pinapalabas sa gate, persahang pinapalabas po kapag hindi pa mapayag. Kung minsan ano, inaharas nila, pinapalabas ng sundalo ng ano, Agila.
Sige po. So, tulad nung binanggit ni na Elias Jane at Renz kanina, may restricted at merong ding pinapalabas dun sa kapihan.
Opo, ma'am.
At ang gumagawa nung pagpapalabas sa mga ayaw makipag-sex sa isa't isa na pinilit magpakasal, ang gumagawa nun ay yung mga sundalo, kayong mga soldiers of God,
Oh. Si, ano po ma'am, yung Agila.
yung Agila.
May level po kasi may sa, ano, sundalo namin.
Oh. Ano pong mga levels ng sundalo nyo?
Agila, Agnos, Biyong, Sierra, Ili, Dio, at saka Pitos.
So, hindi ko sigurado kung nakuha ko lahat ng tamang spelling, pero parang nakarinig ako ng 7 levels. Yung pinakamataas ba, Agila?
Agila po, ma'am.
Ang pinakamababa, fetus?
Opo.
Bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
Ilang taon na bata ang fetus?
6 to 7.
6 to 7 years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks.
Po?
Barracks.
Nasa barracks. 6 to 7 years old.
Oh, wow. Alam ko, Mr. Chair, pag 6 to 7 years old, nasa ano, grade school, preschool. Eh, pero sila sa fetus ang tawag sa level nila sa barracks. At Jeng, ito bang si Jey Rence Quilario ang totoong leader ng SBSI o sa tingin mo mayroon pang mas makapangyarihan, mas powerful pa sa kanya?
Ang sa pagkakaalam ko, ma'am, apat po sila lima sila mag-uusap bago gumawa ng mga aksyon.
Aha, sino-sino to?
Sila Mamerto D. Galanida, Karen Sanico Senior, Janet Aho, Rosalie Sanico,
At si Jey Rence Quilario.
Jey Rence Quilario. Si Jey Rence po kasi ang pa-implement sa ano, kasi siyang Diyos namin.
So silang lima yung nagdidesisyon sa mga importanteng desisyon. At paulit-ulit lumalabas itong mga pangalang ito sa mga witnesses natin. Pero sa kanilang lima, sino ang pinaka makapangyarihan? Sino ang pinakamataas?
Sa tingin ko, ma'am, mukhang si Karen Sanico.